Yan, isang mapagpalang araw po muli sa atin mga vlogger, mga kapatid, kaibigan. Muli ako po ka-vlogger, Brother Joel Padilla, at ako po lubos nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat sa mga oras na ito tayo po muli magkakasama-sama. Meron na po akong maikling mensahe na bibigay po sa inyo sa mga oras na ito. At ang akin pong message ay napakaikli lang kaya bigyan niyo po ng konting panahon. Maaaring makakatulong ito sa inyo ngayon sa mga oras na ito. Buksan niyo po ang inyong banal na kasulatan na nasa Matthew chapter ten verse twenty-nine hanggang thirty-one. Ito po ang sabi: Hindi biga ay pinagbibili ng isang bilis ang dalawang maya at kahit isa sa kanila ay hindi mahuhulog sa lupa kung hindi ipahintulot ng inyong ama. Datapat maging ang mga buhok ng inyong ulo ay pawang bilang na lahat. Huwag nga kayong mangatakot, kay lalong mahalaga kaysa maraming maya. So maganda po itong ating pinag- aking binahagi sa inyo na nabasa ko rin po. Ito po ay nasa Matthew chapter ten verse twenty-nine to thirty-one na nagpapaalala sa bawat isa sa atin. Marami tayong mga kinakatakutan sa ating buhay. Takot tayong mamatay. Siyempre, sino pag ang gusto taong gusto mamatay? Takot din tayong magkaroon ng mga pagkakasakit. Takot tayong mawala ng trabaho. Takot tayong humarap sa isang napakalaking problema. Pero kapag ka dumating man sa ganong pagkakataon o sa puntong ganon, huwag mong kalimutan na kung saan merong panukala ang Diyos sa bawat isa sa atin. Isang panukala na napakaganda. Sabi nga niya, bilang daw niya ang ating mga buhok na nahulog sa lupa, ay lalo pa tayong pinagkalooban niya o pinagkatiwalaan niya ng buhay. Kaya sa ating mga pinagdadaanan sa buhay, ano man yun, tandaan mo, merong nagmamahal po na Diyos sa inyo. Sabi nga doon, mas mahalaga tayo sa mga maya. Bagaman maya ang tinutukoy dito, pero kung ating titingnan, sa lahat ng naninirahan sa mundong ito, maliban sa tao, ay tayo yung mapinaka-importante o mas pinakamahal ng Diyos. Ano po? Kaya, kung ano mang pinagdadaanan natin sa ating mabuhay, ano mang ating mga uh, kinakaabalahan o sabihin natin nandun tayo sa isang kalagayan na kung saan parang pasana natin ang mundong ito, sabi nga ng iba, ay tandaan mo, merong Diyos na nagmamahal sa inyo, na kung saan nagbibigay ng isang napakahalagang uh, importansya sa bawat isa sa atin na napakahalaga po para sa Kanya, tayo sa Kanya. Kaya nga, sabi nga, kahit buhay niya, kaya niyang ibigay alang-alang lang sa bawat isa sa atin. Kaya I hope na itong mensaheng ito magbigay sa iyo ng mas lalong magtiwala sa Panginoon, mas lalong kumapit sa Kanya kasi siya nakakaalam ng lahat at siya rin po ang nagbibigay sa bawat isa sa atin ng pinapag-asa at biyaya at pagpapala. Kaya I hope na sa mensaheng ito, magbigay sa iyo ng inspirasyon sa araw na ito. God bless po at isang maligayang araw po sa bawat isa sa atin. Good day po.